So sa mga, mga plantita dyan, plantito, ayan. Ang laki nun na. So bubusugin ko na lang muna kayo ng mga views. Wow, ang ganda. Sunday ngayon, kaya naman tayo ay gagala dito sa Macau. Pupuntahan natin ang flower show or Portuguese flower show doon sa Mount Carmel. Kaya tara, let's go. Ito na, meron ng, meron ng parating na bus. So ang sasakyan namin ay bus number thirty-three. So paparating na, nandito na rin kami sa bus stop. Kailangan nasa tamang bus stop ka ng thirty-three para makasakay ng bus na parating. Alright, so sasakay na tayo. At ang mode of payment dito sa Macau ay gagamit tayo ng kanilang M P card. So itatap lang natin dito sa kanilang machine. Nice. So ayan, nag-registered three dollars at ang balance po ay thirty-nine dollars. Sa convenient sa bawat tao ang kanilang transportation dito sa Macau. Right, so tuloy-tuloy. Guys, dito sa Macau, kung ikaw sasakay ng bus, so merong designated na seat ang bus. So kagaya na ito, nasa harapan. Priority dito ang mga senior citizens. Kaya shout out din dyan sa aking kaibigan na senior na. <laughs> Hindi, joke. Wala.
Pwede na.
Mukha lang senior pero ako lang yan. Nasa fifty pa lang yan.
Pwede na, pwede na.
fifty pa lang ang anak. <laughs>
Wait na pala anak.
So wala namang nakaupo. So ako muna ang uupo. Mukhang senior naman. Alright? So convenient ang uh, bus dito sa Macau. Dahil mostly parang design na rin siya ng bus sa Pilipinas. Ganyan na rin ang uh, seat design ng bus sa Pilipinas. Halos nakatayo, konti lang yung mga nasa nakaupo. Kayo namang nakaupo. <laughs> Subukan nyo naman tumayo. <laughs> Enjoy lang tayo sa ating biyahe dito sa Macau. So update tayo pag nandun na tayo sa lugar. So tayo ngayon ay bababa na sa bus number thirty-three. So mapapansin nyo maraming tao ngayon. Dahil merong isang festival na nangyayari dito sa Old Taipa. Shout out sa mga aking mga kasama dyan. Woo! Sa unang sunod natin na ano, unang puntahan natin.
O gusto mo munang mag-ikot dyan?
So guys, pinipilahan dito ngayon ang ano, isang uh, group na lady performers. So nandito sila sa World World Tour in Macau. So akit na tayo. Ito na yung park ng
Mount Carmel. Shortcut ng Venetia.
Okay. Tayo ay pupunta doon sa Mount Carmel kung saan nandun ang Portuguese Flower Festival. Alright, enjoy lang dito sa Macau. Oh yeah. Woo! <laughs> Oh yeah. Wow, ganda. So mukhang mahaba-habang lakaran ito. Kaya tuloy-tuloy lang sa panonood. Like and subscribe. Ang cute nito guys, oh. Mayroon dine-in sa taas. So bubusugin ko na lang muna kayo ng mga views dito sa Macau. Dahil yun naman ang gusto na ang gusto ko na ma-share yung environment sa Macau, Old Taipa. Ngayon ka lang din nakapunta dito.
Ako?
Ah.
Sinusuot ko na lahat to. May customer kami dito.
Eh hindi, yung pasyal.
O pasyal, pero dinadaanan ko na ito ng
Oo nga, naki, nakikita ko na yung Venetian dito. Wow. Guys, Flower Festival po yung pupuntahan namin. So mga plantita, plantito dyan. Mainggit kayo ngayon. Joke! Makikita ninyo ang design ng Portuguese flower display or flower show. So saan walang ticket, walang entrance, libre ang pagpunta doon. Tama ba? No.
Gusto mo, gusto mo magbayad ka.
Ah.
Sa akin mo iabot na lang.
Kung tayo nakakaluwag-luwag guys, bakit ba hindi tayo magbibigay? Joke, yabang. Wala pa tayong kinikita sa vlog guys, kaya nood-nood na kayo. Pero dito sa Macau, eto mga puno na to, magugulat ka na lang sa susunod na mga tatlong buwan, wala na yan, naiiba na naman. Ganon kabilis magpalit ng uh, mga puno dito sa Macau. So ito yung pinaka-entrance dito sa Festival da Luz o Funya from October twenty, twenty-five to October twenty-seven. Yan namang malaking building ay uh, Venetian Hotel na. So napaligiran na tayo ng mga hotel dito. So yan guys, sample pa lang yan. So sa mga, mga plantita dyan, plantito, ayan. Ito na yung mga flower na sample.
Alright guys, ito naman tayo sa panibagong pasyalan, ang ecological ponds. Bali man-made ito. So ayan, kung ano mang meron dyan sa ponds na yan, di natin alam kung meron man.
Tilapia.
So tayo kasalukuyang ano, naglalakad sa kanilang man-made bridge. Naririnig nyo guys yung mga huni ng ibon. So ito yung kapaligiran guys.
Alright.
Alright guys. Mabubusog na lang yung inyong uh, mga mata sa inyong mga natatanaw ngayon. Dahil syempre, nandito tayo sa Macau. O, kaway-kaway dyan. Shout out.
Shout out sa mga barkada.
Shout out sa mga iniwan dyan.
Naiwan dyan.
At sumama sa akin. Joke. Sila yun guys, yung sinabi ko. Iniwan nila yung bahay nila at sumama sila sa akin para malaman ko kung saan tayo pupunta. So sila yung nagiging guide ko dito sa pasyalan na ito. So maswerte tayo ngayon dahil linggo at libre silang lahat. Day off nga, eka nga. So merong festival nga kaya merong mga banda kung naririnig niyo sa aking background. Guys, ito pala yung ano, isa sa features nila na paro-paro, si Common Blue Battle. Kaya kung sino man dinadapuan ng paro-paro dyan, mag-ingat! Dahil alam niyo na ang mangyayari sa inyo.
Paro-paro.
Joke! Alright guys, kami na may pupunta doon sa mga building. Nakikita niyo ba yung mga building na yan? So kami ay naglalakad. Nilalakad lang. Pero kung gusto niyo sumakay, bakit ba? Pakialam ko sa inyo. <laughs> Joke! So lakad tayo ng mga half kilometer siguro yan. Papasukin natin yung mga team ng uh, mga Galaxy, Venetian, at saka si, ano pang hotel yon?
Wala yan kita.
Studio City, kung anong merong theme sila. Parisian yon. So lakad-lakad din pag may time.
Wala yung ano.
Para mag-burn. <laughs>
Wala yung diabetes.
Yan ba yung Kingsville? Ah,
Empty.
Hindi.
Bill?
Hindi yan.
Kingsville?
Tutulog tayo. Ito, tilapia laki oh.
Saan? Ay, oo nga.
Tilapiyang malaki. Buhay na buhay. Wala yan sa tilapia namin.
Yun lang.
Ang tilapia namin, pla-pla ang tawag. Joke. <laughs> Ang laki nun na. Pag malaking tilapia, pla-pla. Pag tilapia lang, hindi tilapia.
<laughs> Maliit.
O pag maliit na tilapia, ano?
Maliit na tilapia.
Hindi, mali.
<laughs> Ano yan?
Tilapia.
<laughs> Pag malaki, tilapia.
Tilapia.
<laughs>
O, pupunta naman kami sa Studio City.
Oo, may, may pas...
Gaya na unahan sinabi ko, Studio City. Pero natatanaw na namin ang mga hotel dito guys. Dreaming one day makahiga ka dyan. Yung, yung mga puno na yan guys, mga pine tree yan. Or ibang klaseng pine tree. So talagang may budget ang government ng Macau sa ano, beautification ng kanilang kapaligiran para naman siyempre ang kanilang pangunahing economy dito ay tourist. Kaya naman bubusugin nila ang ating mga mata para may pakinabang naman ang ating bakasyon dito sa Macau. Alright, shout out sa kay ate, mga O F W siguro, mga nagliliwaliw din. Pwede naman pala tayo dumaan dun.
Oo.
So guys, tignan nyo, oh, may mga code, barcode yung kanilang Q R code ang mga bawat puno dito. So ibig sabihin, bilang na bilang. Sila yung mga organic na puno. Di kagaya ng mga yan, tinatanim lang yan. Susunod na mga season, iba na rin, iba na rin ang nakatanim dyan.
Wala na rin.
So ganun sila kayaman. May budget. Pagdating ng summer, ibang bulaklak na naman ang ganyan. Ngayon papasok kasi ang, uh, win, ang weather dito sa Macau. Papasok tayo sa uh, winter. So nag-celebrate na ng mooncake. So ibig sabihin tapos na yung uh, autumn. Yan ang hudyat na kapag may mooncake ay autumn na.
Laging taglinis.
Shout out kay ate Sipag. Siyempre guys, ang sahod niya nasa sampu o dose o mga kinse pa.
Tapos,
Dahil sila yung mga prioridad na magtatrabaho. So ganun katindi guys kapag mayroong taga Macau ka, resident ng Macau. So shout out sa mga ano, na residente ng mga nakaraang eighties na mga Pinoy. Sila ngayon ay naging Makanis, ang tawag ba? Pag residente ka ng Macau?
Intsik ka, makanis.
Ah, Macau na taga China, China, Macau na Chinese.
Oo. Pag Pilipino,
Pag Pilipino,
anong tawag sa Pilipino? Pilipino is <laughs>
ma, ano, Chinoy.
sino?
Ay, joke.
Inchik, Inchik.
Macau na taga Pilipinas.
Uh,
Oo, tama. Chinoy, Chinese, Pinoy.
Pinoy.
Chinese, Pinoy.
Oo, Chinese Pinoy.
<laughs>
Ah, tama nga.
<laughs> Pinoy, Pinoy.
Kaya Chinoy.
Pinoy.
Yun. Kaya kahit sa mga tindahan dito, nakikita sa kanilang signboard ay Chinoy.
Chinoy.
Pupunta tayo guys doon, no? Sa bus stop. Hindi kagaya sa atin na kung saan lang sasakay, bahala ka na sa buhay mo. So dito, point to point or may designated na bus stop talaga. Alright guys, nandito tayo ngayon sa Londoner Hotel. Kakaiba ang kanilang mga design ngayon dahil eye-catching siya eh. Wow, ang ganda.
So let's go guys. Nandun na yung mga kasama natin. Woo! Tatawid tayo doon sa may bus na yan. So alam nga naman, maglakad ako patagilid. Ah, dito na pala.
Dito sa loob.
May entrance, may entrance, pero walang entrance fee. Alright guys, nandito pa rin tayo sa Londoner Hotel. So ang exit namin, papunta kami ng Studio City. Hintayin nyo kami dyan at dyan kami manggugulo.
Malapit na kami manggulo dyan.
Yes, F M. Sana hindi tayo makopyright dahil meron tugtog. So ang pamamasyal na walang humpay. So hal- halos lahat dito lakad-lakad. Dahil ang mga naglalakad ay nagiging healthy. Dahil pagkatapos ng gala, alam niyo na kasunod, lamon. <laughs> Kung may panglamon, joke! Siyempre, may nakabudget na. Oo, isang ano lang, itlog-itlog lang yan katapat. Lugaw-lugaw. Basta ang importante, ang picture at saka ang video, sabog. Di bali ng gutom, busog naman ang mata. Dadaan tayo sa tunnel guys.
Hindi pa butas ang, hindi pa butas ang busa. <laughs>
Tipid na, di pa nabawasan ang pera mo. Guys, kilala nyo yan, yung Eiffel Tower. Nandito na rin sa Macau. So halos magkaparehos ang ano design, pero sa height siguro yun yung hindi nasunod. Ganda talaga ng Macau guys. Ang magandang uh, pagpunta rito na buwan, kung talagang sulit ang pamamasyal ninyo hanggang maglakad kayo kung anong gusto nyo, mag-start kayo ng biyahe ng October, November, December, January, February hanggang first week ng March dahil doon nyo mararamdaman ang lamig. So ito guys, dati wala to eh. Ngayon meron ng park dito na pwede mag picnic. So ito na yung gilid ng uh, Londoner. So sila ay busy sa picture. Ako naman ay busy sa video. Ready, one, two, cheese! Ay mali, burger! <laughs> Ready, one, two, say cheese burger. Sa, sa likuran ko guys ay ang Eiffel Tower. Di man tayo nakapunta ng Paris, pero nandito na tayo sa Eiffel Tower. Guys, ang layo na lang nilakad nila oh. Pero sa altar din ang ano, ang bagsak. So ito yung three sixty ng ating uh, napasyalan dito sa Macau. Kaya naman, like and subscribe to my channel. Dito lang yan sa Londoner Hotel at ang nakapaligid sa atin ay ang Eiffel Tower ng Paris. Kasunod niyan, pupunta tayo sa Studio City. Alright, let's go! Approaching Studio City.
Nandun sa ibabaw si Hello Kitty. So ang kanilang ano, motive, malamang sa loob ay Studio City. So alam niyo na, sasakay tayo sa kanilang escalator na in one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. In twelve seconds, nakarating na tayo sa kanilang. Woo! Yeah! Enjoy ang biyahe dito sa Macau. So papasok na tayo. So di ko alam kung pwede tayong mag-vlog dito sa loob. Sana pwede. Let's go! Ang ganda sa loob guys. So may enjoy natin ang uh, biyahe natin dito sa Macau. Dahil naman nasa loob na tayo ng uh, Studio City. So ang daming tao. Dahil ngayon ay Sunday. So lahat ay nag-i-enjoy at ang kanilang uh, limousine ay nakahanda na. Alright. So ayan guys, ay ano, picture picture lang. So tuloy tayo. Dito sa Studio City guys, ang, ang kanilang theme ay mga heroes and superheroes. Kaya ngayon ang theme nila ay si Hello Kitty. So nasa loob na tayo ng mall ng Studio City. So sa mga mahihilig sa gold dyan, etong sa inyo. Dahil ngayon ay October na, Merry Christmas in advance. Like and subscribe to my channel. Huwag niyong kalimutan dahil dyan ako kumukuha ng ating kapirahan. At maraming salamat sa inyong pagsuporta sa Justin Does It channel. So let's go! Tuloy-tuloy lang. So guys, papasok tayo sa kanilang toilet. So ang ganda ng kanilang uh, toilet pa lang yan, pero ang ganda na. So guys, nandito tayo ngayon sa harap ng C T. So titikman natin ang kanilang milk tea, bubble milk tea. So ito yung in-order, in-order namin guys. Review natin kung ano ang lasa ng kanilang milk tea. Dahil uh, nasa Macau tayo ngayon. So titignan natin kung ano ang review ng kanilang milk tea dito sa Studio City. Alright, habang hinihintay natin ang ating uh, order, so enjoy muna ang mga design dito sa loob ng Studio City Mall or Studio City Hotel. So isang shop dito sa Studio City ay ang U M J, pang children's wear. So sa kabila naman ay ang Coach Bags, ladies wear, and many, many more. So stay tuned ulit sa ating uh, pagtikim ng milk tea ng C T. So maraming bumibili guys. So sana masarap. Baka sabihin nyo naman ang milk tea ay iisa ang flavor. So lahat, lahat na tindahan ay may kanya-kanyang uh, special na flavor. Matitikman natin yan kapag tinawag na ang ating order.
Yeah, um, yeah. So, ito na yung order natin guys. Samko. Hi. Guys, hi. So, ito na yung order natin na milk tea. Tatlong milk tea. Dahil tatlong, ay dalawang itlog at saka isang, alam nyo na. <laughs> So, enjoy natin ang ating boiled brown sugar bubble fresh milk tea. So, unang kagat, unang sip-sip, bubuksan ang sarap. So, guys, ano, medyo mainit yung sago. Mainit ang sago, tapos maligamgam hanggang dito naman sa pinakamalamig. So, ayan, tikman natin. Kaya naman pag-celebrate ng uh, Halloween, meron silang palibreng popcorn. So, ito yun guys. So, may palibreng popcorn, kaya naman try natin ang kanilang free popcorn. Hi sir, good afternoon. Can I have one? Thank you. So, ito yung uh, libre natin na popcorn. So, kakainin natin to dahil Halloween ngayon. Guys, lasang bangkay. Ah, joke. Ay, hindi pala bangkay. Lasang ano, kaluluwa. <laughs> Kaway-kaway. Like and share kayo dyan ha. Siyempre, parte kayo ng aking vlog kaya mayos kayo. Joke! <laughs> So, saya-saya lang dahil nakagala.
Walang plano, gumala. Walang maganda pag walang plano.
Isa pa yan guys, kapag may mga gala kayo, huwag kayong magplano kasi malamang hindi yun mangyayari. So, ang nangyari, nangyari sa amin ngayon, nung sinabi namin na pupunta ng flower show, naligo, five minutes, tara agad. Kaya eto, nandito kami ngayon. Nagsasaya. Alright guys, inabutan na kami ng uh, gabi o five, time check pala, five thirty-five na ng gabi. So inabutan kami na kami ng ganitong oras dahil meron pa kaming binili na isang gadget ng D J I. Ayan si ano, yan si ay, yung kasama ko bumili ng sa D J I. Kaya naman ang uh, travel natin, ang galawan natin ngayon, namasyalan tayo sa hotel ng London Hotel. Kaya pinasok natin ang kanilang mall. Ang ganda guys. Kung meron kayong mga uh, spare na pera dyan, tara na, mag-ikot-ikot na tayo dito sa Macau. So dahil dyan, maganda na ang kulay ng Eiffel Tower. Kung inyong nakikita, ang mga ilaw ay nakakaengganyo na rin lumabas sa gabi. Nagtatawag na, halina kayo, tara na, nightlife! Kaya ito si Justin, magpapaalam muna para sa susunod na mga video. Dito lang sa London Hotel, Macau. See ya!